Welcome back po sa ating channel, Ka Translechon T V. Matagal-tagal po tayong hindi naka-upload ng video dahil sa mga konting problema. Pero ngayon, handa na po tayong magbigay ng konting kaalaman sa mga hayop at konting translation, Tagalog to Bisaya. Pero kung bago pa lang kayo, please like and subscribe our YouTube and Facebook channel and i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos at translation na gagawin po namin. Maraming salamat po mga katranslitsyon. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa mga mildly venomous snake o hindi gaanong makamandag na ahas na makikita natin dito sa Pilipinas. Una sa ating listahan ay ang Asian vine snake o mas kilala sa atin na handalukay at may scientific name na Ahaetulla prasina. Ang Asian vine snake ay kabilang sa mga mildly venomous na ahas na makikita natin sa Pilipinas. Ang anyo ng katawan nito ay sobrang manipis at may mahabang matulis na nguso. May kulay ito na light brown to dull yellow green and minsan nagiging fluorescent green. Ang haba nito ay umaabot sa one point eight meter or six feet. Mildly venomous po ito pero hindi po ito nakakamatay ng tao. Ang kanilang venom ay para lang sa kanilang mga prey. They are active during the day or diurnal snake. Kumakain po sila ng mga reptiles and amphibians gaya ng butiki at mga palaka. Makikita po sila sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pagmasdan po natin ng mabuti ang porma at hugis ng Asian vine snake mga katranslitsyon. Pangalawa sa ating listahan ay ang Philippine cat snake. Ang Philippine cat snake ay kabilang sa mga mildly venomous na ahas dito sa Pilipinas. May tatlong uri o klasifikasyon ang cat snake. Una, ang Tawny cat-eyed snake. Sila po ay endemic dito sa Pilipinas at may slim na pangangatawan na umaabot ang taas hanggang two hundred thirteen sentimetro o seven feet. At may kulay sila na light brown, brown, coffee color to a pale orange. Sila po ay may malaking ulo na may malaking mata at elliptical pupil na katulad ng mga mata ng pusa. Itong ahas na to ay highly nocturnal. It's very generally docile but very nervous snake when alarmed. Hindi sila nagdadalawang isip na kumagat. Pag sila ay threatened, they raise their head and expand the scale of its neck to show its warning. Para magmukhang malaki at gumagawa sila ng puffing noise. Kadalasan silang nakikita sa taas ng punong kahoy dahil arboreal snake sila, gaya ng vine snake. Kumakain po sila ng maliliit na hayop.
Pangalawa ay ang dog toothed cat snake. Tinatawag po silang dog tooth dahil mahalintulad ang kanilang unahang ngipin sa aso. At sila ay mildly venomous, hindi nakakamatay ng tao. Sila ay kadalasang makikita sa taas ng kahoy at minsan naman sa baba. Kumakain po sila ng mga butiki, palaka, ibon at itlog nito. Pagmasdang mabuti ang hugis at mukha nito, mga katranslitsyon. Pangatlo ay ang white spotted cat snake. Magkakahalintulad sila ng porma, ngunit magkakaiba sila ng kulay. Dahil ang kulay nito ay spotted white. Itong tatlong cat snake na to ay kabilang sa boiga family. Pangatlo sa ating listahan ay ang paradise flying snake. Ang paradise snake ay kabilang sa mga mildly venomous na ahas na makikita natin sa Pilipinas. Ang ahas na to ay napaka-unique dahil meron silang ability na makaglide from tree to tree. Kaya nilang mag-glide hanggang one hundred meters. Humahaba sila hanggang ninety-one centimeters. Ang kulay po nila ay black and green with orange diamond shape marking along its dorsal side. Kumakain po sila ng small mammals, reptiles, and amphibians. Pang-apat sa ating listahan ay ang Philippine whip snake. Ang Philippine whip snake ay endemic dito sa Pilipinas. Sila ay may kulay na dark brown or black at minsan naman ay gray. Umaabot sila ng three to six feet long. Kadalasan po silang makikita sa Luzon, Bataan, Mindoro, Sibuyan, Panay at Eastern Mindanao. Active po sila sa umaga at sa gabi. Panglima sa ating listahan ay ang mangrove snake. Ang mangrove snake ay kabilang sa mga mildly venomous snake na makikita natin sa Pilipinas. Sila ay kabilang sa mga cat snake at sila ang pinakamalaking species ng boiga. Ngunit makikita sila malapit sa wetlands kasi nakatira sila sa mangrove areas. Ang mangrove snake ay humahaba hanggang eight to nine feet. Sila ay nocturnal. Naghahunt sila ng pagkain tuwing gabi. Kumakain sila ng reptiles, ibon at small mammals. Sila po ay kulay itim at may stripe na yellow. Pagmasdan po natin ng mabuti ang hugis at porma ng mangrove snake mga katranslitsyon. Pang-anim sa ating listahan ay ang white-lined water snake. Ang ahas na ito ay may natatanging puting kulay na makikita sa leeg nito. Kadalasan silang naninirahan sa kapaligiran na malapit sa tubig.
May pambihirang diet ang white-lined water snake. Kumakain lang naman sila ng mga poisonous frog. Dahil ang ahas na to ay immune sa kamandag. Ina-absorb ng kanilang bloodstream ang lason. Pangpito sa ating listahan ay ang dog-faced water snake. Ang dog-faced water snake ay naninirahan sa dalampasigan na kadalasang makikita sa mga mangrove at putikan. Sila ay aquatic and nocturnal snake. Kumakain sila ng isda at kumakain din sila ng mga eels. May kulay sila na bright yellow to orange belly. Sila ay popular na naninirahan sa Central Visayas. Translation time! Uri ng ahas, klase sa bitin, makikita, makitaan, pinangalanan, gipanganlan. Kumakain sila, mingkaon sila. Naninirahan, nagpuyo. Pambihira, talagsaon. Kumakain, nagkaon. Kahit mas maraming ayaw sa ahas, mas mainam pa ring may alam. Dahil lahat ng hayop ay may malaking role sa pagbalanse ng ating ecosystem. Maraming salamat po mga katranslitsyon. At huwag niyo pong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa ating YouTube and Facebook channel for more videos of kaalaman and translation. Maraming salamat po.